Disyembre 19, Simbang Gabi. Ngayon, nilingap ako ng Panginoon, wika ni Elizabeth. Ang pag-asa ni Zacarias at Elizabeth para magkaroon ng anak ay hindi binigo ng Panginoon. Liturhiya. Ang sanaysay ng kapanganakan ni Juan, San Juan, ay pagbabadya na ng kapanganakan ng Panginoong Hesus. Si Juan ang maghahanda ng daraanan ng Nang matagal nang inaasam ng sangkatauhan ang pagdating ng Mesiyas. Turo ng simbahan, hindi tayo nabibigo sa ating pag-asa. Sa diwa ng pag-asa, ipinaaabot ni Apostol Pablo ang mga salitang ito na makapagpapalakas ng loob ng Kristiyanong pamayanan sa Roma. Pag-asa rin ang tampok na mensahe sa darating na hubileyo na alinsunod sa isang sinaunang tradisyon ay itinakda ng Papa. Bumabali ngayon ang aking isip sa lahat ng peregrino ng pag-asa.
Ang ating punong tagapagdiwang ay si Reverendo Padre John Paul Morales.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid,
na lubha akong nagkasala
sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Papuri sa Diyos sa kaitaasan.
Sinasamba,
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, minarapat mong mahayag ang iyong kadakilaan sa pagsilang ng mahal na Birhen para sa sanlibutan. Ang dakilang misteryong ito ng pagkakatawang tao ng anak mo ay mapag-ukulan nawa namin ng lubos na pananalig at maipagdiwang namin ng may di nagmamaliw na pag-ibig. Sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang salita ng Diyos mula sa aklat ng mga hukom. Noong mga araw na iyon, sa bayan ng Sora ay may isang lalaking Manoa ang pangalan. Kabilang sa lipi ni Dan, ang asawa niya ay hindi magkaanak. Minsan, napakita sa babae ang anghel ng Panginoon at sinabi, "Hanggang ngayo'y wala kang anak, ngunit hindi magtatagal, maglilihi ka at manganganak. Mula ngayon ay huwag kang iinom ng anumang uri ng alak ni titikim ng anong bawal na pagkain. Kung maipanganak mo na siya, huwag mong papuputulan ng buhok, pagkat mula pa sa kanyang pagsilang ay itatalaga na siya sa Diyos. Siya ang magsisimulang magligtas sa Israel mula sa mga Filisteo." Ang babae ay lumapit sa kanyang asawa at kanyang sinabi, "Napakita sa akin ang isang propeta ng Diyos, parang anghel. Kinikilabutan ako, hindi ko tinanong kung taga-saan siya, at hindi naman niya sinabi kung sino siya.
Huwag daw akong iinom ng alak, ni titikim ng anumang bawal na pagkain, pagkat ang sanggol na isisilang ko'y itatalaga sa Diyos. Dumating ang araw at nanganak ang asawa ni Manoa. Lalaki ang sanggol at pinangalanan nilang Samson. Lumaki ang bata na patuloy na pinagpapala ng Panginoon. Ang Espiritu ng Panginoon ay lumukob kay Samson. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Lagi kong papupurihan ang iyong kapangyarihan.
Lagi kong papupurihan ang iyong kapangyarihan.
Ikaw nawa ang muong ko at ligtas na kakanlungan, matatag na kublihan ko at matibay na sanggalang. Sa lahat ng masasama, O Diyos, ako'y ipaglaban.
Lagi kong papupurihan ang iyong kapangyarihan.
Panginoon, sa iyo ko inilagak ang pag-asa. Maliit pang bata ako, sa iyo'y may tiwala na. Sa simula at mula pa, wala akong inaasahang mag-iingat sa sarili, kundi tanging ikaw lamang.
Lagi kong papupurihan ang iyong kapangyarihan.
Pagkat ikaw, Panginoon, ay malakas at dakila, ang taglay mong katangiay ihahayag ko sa madla. Sapul pa sa pagkabata, ako'y iyong tinuruan. Hanggang ngayoy sinasambit ang gawa mong hinahangaan.
Lagi kong papupurihan ang iyong kapangyarihan.
Sanga kang ugat ni Jesse, tag-akay ng marami, halina't tubusin kami.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong si Herodes ang hari ng Judea, may isang saserdote na ang ngalay Zacarias sa pangkat ni Abias. At mula rin sa lipi ni Aaron ang kanyang asawang si Elizabeth. Kapwa